So yun guys, tapos na tayo guys mamili. Pauwi na tayo. So tara. Let's go! Wala na nakalimutan. Ha? Ano ka?
Oo nga.
Baka meron pa. Sasalya kita sa labas. Pauwi na kami guys.
Wala lang ay salmon. Kay Philadelphia. Tsaka gloves. Daan tayo sa bakalan ng gloves. Pagka kulang, babayaran na lang.
Ayan guys, pauwi na tayo. Ganda ng ano, view. Kami guys sa taas kasi ng Carrefour. Pababa na kami. Yan guys ang Al Habib Hospital.
Toast na sliced cheese. Salmon at tsaka potato. Ano ka sa mga kantuhan? Baka magbigay ng oras.
Para ikot na tayo guys. Sarado kasi doon. Sarado yung gasolina. Pwede tayo kapagasolina sa Al Rauda. Al Rauda the Road. Sa mga nasa Al Rauda dyan, shout out sa inyo.
Humps. Allah.
Sarado yung gasolina guys, kaya di tayo magagasolina.
Ano tayo sa bakala doon ng Labs? Kulang doon naman babayaran ng sir. Magkano pag gasolina? Full.
Mga 100 eh. Kulang kulang 100. Yan guys, Al Rauda. Al Rauda the Road. Except 13. 12. Yan. Sobrang init dito guys. Nagsisingkwenta ang init dito sa Riyadh. Ngayon nyo, 42. Gabi na yan guys, pero 42 pa yung ano natin, init. Ang hangin dito guys, mainit.
Bukas, umaga si sir.
Ewan ko. Wala sila. Kahit sino sa kanila.
Natawag pa kasi sa mga si, ay, si Asis.
Si Asis, no, tumawag. 10 minutes na pa. 10 minutes, 15 minutes na yung lalabas. 20 minutes. Filipino time din. Ay, pucha, disgrasya.
Ano?
Yes, mafi. Mafi kwiyes. Balintong naman na rin. Mafi.
Oo.
Full 95. Fi mada? Fi hana? Fi hada?
Excuse me.
Pagasolina kami, guys. Pagasolina, tapos papa-change oil. Sa mga hindi pa nakakapagpa-change oil dyan, nagpa-change oil na kayo. Ay, harap, baka makatok. Pag hindi na-change oil.
Mga 90, 90. Kulang-kulang may 100 yan. Ito guys, ang mura ng gasolina. 2 real lang, 30. 30 ang litro. Mahal na nga yan, nagmahal na. Ang diesel dito guys, ang mura. 0.95 lang. So, oo, 13 lang. 13, 12 lang. Kung sa piso, 12 ang litro ng diesel. Mga 100 yan. Isang
101.
101. 101 guys. Oh, magkano lang yan? 1.5 lang. Full tank na yung 1.5. Kano yun? Guys, pauwi na tayo. One auto lang mga buddy.
Sasanay ito na tayong tinapay na tinapay na sa grill.
Hmm?
Sasanay na rin tayo. Okay lang mag-dog burger. Oo. Ano siya? Ano yan siya sa singit mamaya?
Ayun sa tingin ko sa kaulihan.
May schedule na sila bukas.
Alas 9.
Layo ng inikutan natin guys, no? Dito guys, talagang ano, katulad yan sa atin. Sa Pinas. Tulad sa Pinas, talagang pag nakalampas ka, ikot na lang, pwede na.
Hindi totoo yan.
Ito, ang layo.
Bola lang yan.
Para din yung jowa, ikot-ikot. <laughs> Pinaikot-ikot lang, tapos iniwan.
Sana all.
Wala na. Goodbye, darling. <laughs> Di ba? Para din yung basketball, pabola-bola lang. Tapos pag nabola-bola, yun. 3 points.
Tulad mo. Bolero.
Basta kayo ay huwag kayo magpabola-bola kasi pagka kayo binabola-bola, nako, tangina. Asahan niyo 100%.
Gayaan ka eh.
Shoot na shoot yan, 3 points yan. Dagdag populasyon.
Sana all.
<laughs> Wala yun ang inikutan natin guys, no? Ikot-ikot lang tayo, tapos iniwan. Sakit, no? Ikot, ikot.
Bigyan kita ng pipino kung kapag naghakot. Bigyan kita ng pipino pag naghakot mo tayo. Ako'y maglalaba diretso para paglabas ko. Bukas ko na
Mag-ano?
Maglalaba na ako diretso ka ako pagkadating.
Ano mag-PPN? Ano mag-PPN?
Kukuha ako ng pipino doon habang naghahakot tayo niyan. Tapos maglalaba na kako ako pagkatapos. Pero paglabas ko may makakain.
Pinaikot, ikot.
Bukas ko napaplantsahin bago na ako pasok.
Tapos iniwan. Wala nang natira kundi ikaw. <laughs> Binola-bola na walang kwenta. <laughs> Oh, gising! <laughs> Natulog na yung sinusundan ko guys.
Yung truck ko, hindi tayo kita niyan.
Kaya nga.
Upal yan eh.
Oh! Dikit na eh.
Pinaikot-ikot. Pagkatapos, inikot. Iba na naman ang iniisip niyo guys, ha? Pag ganun. Sabihin niyo, saan na kaya yung dalawa?
Oh, sa bakala.
Ang bakala nga pala, ano?
Bibili ng gloves. Tubig natin, hindi ka bibili.
Ito pala guys sa bakala.
Takot ako dun sa truck na yun.
Ha?
Takot ako dun sa truck.
Nakatakyut.
Wala ka ga mga barya?
Bakit?
Bibili kindi. Hindi, yung sa ATM na yung gloves. Hindi ko kindi. Chichirya, kindi.
Kulang yan.
390 at saka 1 auto. 4. Kano?
Ha?
390.
One auto?
Mamaya pagka ano. Akin ang pambiling gloves. Yung, ay baka kulang. ATM mo. May gloves pa yan.
Pag kulang, edi ito, i-punch mo yung akin. Okay.
Hindi, kahit naman na rin. Maano eh. Magkano na lang ang sukli? Sa iyo na lang para sigurado.
So yun guys, tumigil kami kasi bibili kami ng gloves.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito na kami sa Bacalaw. Uwi na, lapit na. Pinaikot-ikot. Pagkatapos sinundo. Ganun ba kayo, guys? Huwag kayong ganyan, guys, no? Huwag kayong paikot-ikot kasi lalo pa pag binola-bola kayo, huwag kayong pabola, guys, kasi
Sana all.
Pinaikot-ikot, pagkatapos isinot. <laughs> Pati yung dinribble, dribble.
Sana all.
Pagkatapos, 3 points. Kaya huwag kayo papayag, guys, ha, payo ko lang sa mga babae. Huwag kayo magpabola-bola, guys. Kasi pag kayo binola-bola, till the end yan, guys. Makalunok kayo ng bola. Tama ko, guys, no?
Sana all.
Till the end yan, pag kayo binabola-bola. Malamang kumain kayo ng bola-bola. No? No, guys? Magkano?
10.
Kulang.
ATM ko ang ginamit ko.
Tama, tama. Kung may sobra pa dyan sa ATM mo, may 20 pa ata ka dyan.
Magkano lahat? Sakto lang, binigay niya sakto lang 500 ni sir. 390.
Sakto kang 390 yun?
Oo. 390 yata plus 102 plus 10. Oy, dos lang. Sir, dos lang. <laughs>
Sakto.
Dos lang ano ni sir.
Yan yung mga resibo. Yung candy baka mapasama dyan.
Wala yung resibo. Cash yun.
Cash yun. Cash yun.
O, di ba? Dito na tayo, guys. Lapit na. Pinaikot-ikot. Pagkatapos, inikot-ikot. Pagkatapos, isinur. Aray ko.
Wala si Asis.
Wala sila lahat niyan.
Si Sian lang.
Oo.
Antayin tayo.
Si Cops lang ang nandyan, si Cops. Ito na tayo, guys, sa aming bahay, bahayan. Thank you, guys, sa mga nanood. Maraming, maraming salamat, guys.
Yung mga ano mo, alisin mo yun. Baka naghihintay lang si Sian. Ano mo naman yun?